Lumaban po sila or pinatay niyo silang walang laban?
Sinabi ko sa kanila, sir,
Hindi, Mr. President, pinatay niyo po ba siya ng walang laban or lumalaban po sila?
hindi, lumalaban.
So,
Kasi pag raid, siyempre, agawan ng kung anong mapupulot nila, lumalaban, pero I would say that hindi naman lahat lumalaban na mayroong tit for tat. Meaning to say, kung may M16 yung police, may M16 sila. That would be an impossible scenario. Pero kung lumaban, pasensya tayo. Ako sinabi ko, no mayor ako, do not do it. Do not do it because I will kill you. Kung yung naabutan ko doon, kagaya ng apat na Intsik, talagang pinatay ko.
apat po ba yun or anim, Mr. President?
Again?
Apat po ba yun or anim? Kasi a while ago you were saying six.
Ne,